Alright, at the moment ay nandito kami sa bayan ng Ligao, dito lang sa probinsya ng Albay para bisitahin namin ang isa sa pinakaluma simbahan dito. At kung makikita nyo, ito na po sa harap nyo, ang simbahan ni Saint Stephen the Protomartyr Parish. Kung makikita nyo, lumang-luma na kasi ito itinayo po taong eighteen eighty-one, kaya sa kasalukuyan ito po ay almost one hundred forty-three years na. So ito po yung patio ng simbahan na to, napakalawak. In case po may mga dala kayong sasakyan, pwede kayo mag-park kung kayo magsisimba po dito. At ito naman po yung lumang kampana. Hindi lang luma, lumang-lumang kampana na dati po ay nakalagay doon sa may kampana rin ngayon. Ngayon po ay ibinaba na po dito, nasa gitna ng patyong ito. So, yun, napaganda ng simbahan na to, napakaluma. Kitang-kita naman sa harap ng simbahan na to. Halika, pasukin natin ang simbahan na to. Alright, so papasok na kami sa isang pinakalumang simbahan dito sa bayan ng Ligao, dito lang sa probinsya ng Albay. So ito na nga yung sa likod ko, ang Saint Stephen the Protomartyr Parish. Halika, pasukin natin kasi isa to sa pinakalumang simbahan dito sa lugar na to. So ito po yung main door niya. So before natin siya papasukin, may pupuntahan muna tayo dito sa may gilid, sa bandang kaliwa ko, kasi meron dito mga altar na nakalagay. So may mga altar po dito na pwede rin kayo dito magdasal before magsimula yung misa. Pero makikita nyo, ito po yung gilid at taas ng simbahan na to. So kung ano pong istruktura noon, ganun pa din yun ngayon. So sabi ng Sakristan Mayor, ang simbahan na to sa loob ay nirenovate. Pero kung anong mga istruktur noon, gawa to sa bato, ganun pa din. Parang pininturahan lang, tapos binigyan ng konting pagbabago. Pero kung makikita nyo, yung retablo at altar, talaga napaganda. So ang retablo at altar dito ay binago na rin siya. Hindi siya renovated. Talagang binago siya lahat ng set niya. So kanina saradong ilaw, kaya nag-ulit kami vlog. So sabi ko kung pwedeng buksan yung ilaw para mas makita sa vlog namin. So tuwing Sabado, nagkakaroon dito ng padasal sa Our Lady of Lourdes. Kaya kung makikita nyo yung isang grupo nasa unahan para magkaroon ng konting pagdadasal.
So nagkakailan mga upuan at nandoon yung choir loft ng simbahan na to. So very secure ang simbahan na to kasi unang-una, meron po dito mga nakalagay na mga C C T V cameras. Ayan. So sa gilid, meron Adoration Chapel. So kanina hindi tayo umakyat sa may retablo pero ngayon naakyatin natin yan. So ito po yung retablo at altar ng simbahan na to at kung makikita nyo, napakaganda. Ayan. So hindi siya buong binuksan yung ilaw kasi unang-una, talagang ganitong oras, hindi na siya binubuksan. Kaya sabi ko kung pwedeng buksan lang yung ilaw ng altar. Kaya pinagbigyan tayo ng Sacristan Mayor dito. So yun, napakagandang simbahan. Tapos doon sa bandang kanan ko, doon yung makikita yung pinakalumang structure noon na hindi na nila inayos. So ibig sabihin, ang inayos lang po dito yung loob, pero yung alabas talagang makikita natin kung ano yung itsura noong panahon, ganun pa din ngayon. So ito ay tinayo taong eighteen eighty-one. So ibig sabihin sa kasalukuyan, almost one hundred forty-three years na po siyang nakatayo dito. So tingnan natin yung gilid kasi para mas makita nyo kung saan gawa to dati. So meron dito mga T Vs na nakalagay na para hindi mahirapan yung magsisimba. Lalo na kung nakaupo sila sa pinakalikod ng simbahan, pinakalikod na upuan. So at least, ayun, meron silang makikitang monitor dito. So ito naman po yung bandang kaliwa ng simbahan if nakaharap po kayo sa mismong pinto ng simbahan na to. Ito po yung papunta sa opisina. Pero dito, makikita nyo na po na ang simbahan taong eighteen eighty-one ay gawa sa bato. Ito yun, no? Ito yung sinasabi ko po sa inyo. So parang ruin na lang siya ang naiwan ngayon. Hindi binago. Siguro sa purpose na makita pa rin ng tao kung ano yung simbahan noong panahon. Ayun, may C C T V dito, nakaharap sa akin. So, yun, dito tayo sa unahan. Ayun, no, ito yung sinasabi ko sa inyo. Gawa sa bato. So, siguro simula dito yung simbahan, pero di ko lang alam kung giniba na yung una-unahan. Pero hanggang dito po yung pader niya.
So ito po yung opisina ng simbahan at dito naman po nakatayo si Our Lady of Lourdes na kung saan every Saturday po dinadasalan siya dito. So kanina habang kinakausap namin yung Sakristan Mayor dito, meron po dito isang grupo na nagdadasal kasi sa tuwing Sabado daw dinadasalan siya. Dito naman yung uh, bahay ng parish priest. Kaya nagpasalamat kami kay Father Pau kasi pinaunlakan po kami na mag-cover po dito sa isang pinakalumang simbahan dito sa bayan ng Ligao sa probinsya ng Albay. Ayan. Tapos sa Sakristan Mayor na nag-guide po sa amin. So actually po, hindi na namin matataas ang kampanaryo ng simbahan kasi unang-una, yung hagdan po papunta sa taas ay hindi na konkreto. So iniiwasan po namin kasi baka mahulog kami doon sa taas. Napakataas pating kampanaryo ng simbahan na yun. Ayan. So, ayun, at least nakita na ang simbahan ng Saint Stephen the Protomartyr Parish. Dito lang makukuha sa Bayan ng Ligao sa probinsya ng Albay. So magpaalam na kami. Papa E J to, peace out.